Hindi ko pinamimigay si May. Kung gusto mo, may mga kasama ako. Mamili ka.
But all of us are born with the ability to create happiness. Correct, class? Ilang buwan na naman ang nakalipas. Pero may nabago ba sa mga ugali ninyo? Makakatanggap man lang kaya ako ng thank you note mula sa mga parents ninyo? O mamumura na naman ako? Dahil uuwi kayong mas kaysa dati. You, Miranda. And you, Fernandez. Both of you show good promise as leaders. Nag-organize pa nga kayo. Pero puro na makalokohan ang ginawa ninyo. Why don't you divert your energies, your resources into something more useful, into something more meaningful for the society, for your parents, and for yourselves? Pero, ngayon pa lang, tinatanggap ko na ang katotohanan kahit kailan ay hindi ko mapagbabago ang mga ugali ninyo. Never! Never in my wildest dream shall I ever see you as defenders of your country or even of your school, much less your teachers, especially me, whom you hate so much. I pity you guys. Well, today is your last day of class. Eto na ang pinakahihintay ninyong semestral break. Meaning, you are now free.
Wow! Si May! Si May! Ang sexy ni May! I like that name. Alam mo, April at June. Pero May hindi pa. Pare.
Alam mo pare, yung bunganga mo, kung magtapon ng salita, kasimbaho ng bagoong. Hindi ko pinamimigay si May. Kung gusto mo, may mga kasama ako. Mamili ka. July! August!
Teka. Baka hindi ako nakikilala ng mga ito.
Of course I know you.
Ikaw ay anak ng isang retired general. O di kaya retired general. <gasps> Oh my God, he's got a gun, guys! I'm scared! I'm scared! Alam mo, ang baril, pag binunot, pinuputok.
Pare, kanina ka pa namin hinahanap. Pinasusundo ka ng papa mo.
Uy, uy, uy. Yung bata pinasusundo na ng tatay.
<laughs> Tol, sandali. Kanina, dating mo, bad boy. Yung pala, papas boy ka.
Huwag niyo silang pansinin. Gutom lang sila sa atensyon.
Tama na yan. Di pa ako tapos sa inyo, ah. Sige na, mauna na kayo. Hatid ko muna si May. Bye-bye, papas boy!
Oh, iho, come and join us. Napaaga yata ang uwi mo.
Bakit, kuya? Dahil ba doon sa diskong pinuntahan mo?
Papa kasi, ipasundo ba naman ako sa mga special guards niya? Papa naman, mama na ako. Paminsan-minsan may mga lakad ako na kailangan ako lang. Hindi naman ako presidential son na kailangan tuwing aalis ay may escort.
Iho, alam mo naman ang panahon ngayon. Delikado. Kumain ka na.
Huwag na ho. Kumain na ako. Magpapahinga na lang ho ako.
Alam mo, delikadong panahon. Ginabi ka na. Lasing ka pa.
Nakainom lang, Dad. Hindi lasing. Malaki ang pagkakaiba na nakainom sa lasing.
Huh. Tila yata bumabalik ka sa dating ugali mo. Mukhang tama ang report ng eskwela ninyo. Nahihirapan sila. Naituwid ka. Tandaan mo, John. Last card mo na ang eskwela na yan. Tinanggap ka dahil ginamit ang pangalan ko. Pasalamat ka. Naging junior kita.
Dad, Glenn, ang tanda-tanda ko na. Hindi na bagay sa akin ang junior. Good night.
Amelia, pwede ba? Ikaw na makipag-usap sa anak mo. Dahil kung kaming dalawa, baka kung saan pa magwakas ang usapan namin.
Huwag kang mag-alala akong bahala. Kasi naman ikaw eh. Kadarating lang ng bata kung ano-ano ang sinabi mo.